Guys, good evening. May mag-adjust tayo dito. Nag-siyete yung siko ni sir. Ayan, siyete. Tutok mo. Ayan, siyete, siyete yung siko ni sir yan. Ano ba nangyari dito?
Na ano, sir?
Basketball. Dahil sa basketball, ayan, naging siyete. Naging siyete. Ayan, tutok mo. Okay. Yan lang simple, oh. Hindi, nakaisa na tayo. Oh, kukunin ko pa isa. Kukunin ko pa isa niya, oh. Oh, nakaisa na tayo. Oh, one, two, one, two, three, four. Lambot na. Nasaan na? Tingnan mo na. Tingnan mo siya riyan. Alam mo, segundo lang. Nakita niyo naman. Sa likod mo. Sa balik ka, sir, para makita nila. Doon ka sa likod. Para makita. Dito, dito. Sa likod ka para makita nila pantay. Ayan, mga guys, pantay na siya. At wala lang, medyo may sakit dahil yung pinagsugatan sa loob. Pero ngayon, tingnan mo. Wala na siya, sir. Tatali na lang natin. Sige, okay. Nakita niyo naman, diretso-diretso na. At shortcut ko na yung pag ano ko, paano ko magprecast ng ano, yung tagal naka-brace siya. Ngayon, galaw mo, sir. Normal na galaw, sir. Una, taas mo to, sir. Malakas. O, taas mo ito. O, baba mo center. Ikot mo ganyan. Hindi, doon ka marap. Doon ka marap. O, ikot. O, ganyan, thumbs up. Ayan, sir. Ayan, okay na si sir. Taga saan ka, sir?
San Juan, Apalit.
San Juan, Apalit, yan. Okay na si sir. At least, eh, yung siyete niya, ginawa kong uno. <laughs> Ayan, okay na siya. Okay, guys, God bless. Pinakita ko sa inyo kahit saglit lang ginawa ko, sir.